Mahal mo ba ang Pilipinas? Sa ₱500, isang kahon ng noodles, isang sakong bigas, tapos, tahimik ka lang habang inaabuso ang kinabukasan mo. Binenta mo ba yung boto mo nung nakaraang eleksyon? Ngumiti ka pa habang kinukuha mo yung pera parang aso na inabutan ng tirang pagkain. Ngayon todo reklamo ka sa mahal ng bilihin, sa trapik, sa gobyerno. Eh sino bang niluklok mo? Hindi ba't ikaw din ang may kasalanan? Hindi mo lang binenta ang boto mo, bro. Binenta mo yung konsensya mo. Binenta mo ang respeto ng pamilya mo. And para saan? Sa temporary na ginhawa. Sa isang gabi ng sabaw at sardinas? Kung gusto mo ng matapang na usapan na walang paligoy-ligoy, like mo na 'to. Subscribe ka na rin kasi dito sa DarkMind PH, hindi kami nagpapaka-plastic. Hinuhubaran namin ang sistema, kahit masaktan ka. Alam mo yung totoo? May tropa ako, tricycle driver. Tinanggap yung 1,000 pesos galing sa tauhan ng kandidato. After ng eleksyon, di na madaan ang kalsada, binabaha bahay nila. Anak niya nilalagnat, walang ospital na maayos. Tapos anong sabi niya? Eh wala eh. Yun lang ang may ayuda. Lods, binoto mo dahil may dala silang sobre, ngayon umuulan, butas bubong mo. Kainis, no? Pero kasalanan mo yan. Oo, ikaw na nanonood. Huwag kang mag-deny. Huwag mong sabihin, "Eh sila rin naman ganon." Kasi kung ganyan ka mag-isip, eh di kasali ka sa bulok. Tingnan mo yung kamay mo, baka may bakas pa ng perang marumi. Ilang beses ka na bang natahimik pag may suhulan? Ilang beses mong sinabing bahala na, habang binoboto mo yung mali? Ikaw ang dahilan kung bakit paikot-ikot tayo sa kahirapan. Tandaan mo 'to, bro, kung madali kang bilhin, madali kang paikutin. At pag wala na silang kailangan sa'yo, iiwan ka nilang butas ang bulsa, gutom ang sikmura at patay ang pag-asa. Vote buying. Hindi lang yan simpleng bigay boto. Sa totoo lang, isa yang kasunduan ng kabulukan. Parang deal sa dilim, may konting aliw, may konting pera pero kapalit, kinabukasan ng buong bayan. Ginagawang awa ang pamimigay ng sobre. Pero sa likod niyan, kasakiman yan, bro. Gusto lang nila makaupo, kahit sunugin pa ang dangal ng mahihirap. Ngayong papalapit na ang 2025 elections, ayun na naman sila, mga alipores ni mayor o congressman, rumaragasa sa mga barangay. Bitbit ang sobre, bitbit ang spaghetti pack, sardinas, minsan may pa-load pa. Pero real talk, pangtakip lang yan sa mata. Pagkatapos ng eleksyon, balik sa gutom ang lahat. Gusto mo ng malupit na kwento? O heto, si Mang Kanor, 57 years old, tatlong anak, sobrang sipag. Isang gabi bago eleksyon, nilapitan ng tauhan ni kandidato. "Boss, 1,000 pesos, kalahating sako ng bigas. Paboto lang kay sir." Hindi na nagdalawang isip si Mang Kanor. Akala niya nakaluwag siya pero di niya alam, sinelyuhan na niya ang sariling kahirapan.
Pagkatapos ng halalan, nanalo si kandidato. Ano nangyari kay Mang Kanor? Wala pa ring trabaho. Sa tuwing may malakas na bagyo, binabaha bahay nila, wala man lang rescue. Pumila sa health center, walang gamot. At yung anak niya, hindi makapasok, walang pamasahe. Tapos eto pa masakit, tumatawag siya sa opisina ng nanalong mayor. Ni hindi siya makalusot sa guard. Dati tawag siya ng sir. Ngayon, sino ka na lang? Real talk lang, mga lods. Ito yung cycle na hindi natin mabasag. Akala ng iba, sayang naman kung di ko kukunin yung pera. Pero isipin mo, ilang taon kang kakain ng basura kapalit ng isang araw na kalamansi juice. Corruption? Oh, nasa gobyerno. Pero wag mong kalimutan, nasa palad mo rin yan. Sa mismong daliri mong ginamit para bumoto. Kapag binoto mo ang mali dahil sa pera, kasama ka sa dahilan kung bakit bulok ang bansa. Vote buying darn instant gratification. Yung tipong kailangan ko ng pera ngayon, kaya kahit alam mong bulok yung kandidato, kinagat mo pa rin yung pasobre. Pero sa isip mo, eh pare-pareho lang naman sila. Wrong. Kasi sa ganyang mindset, ikaw na mismo ang hadlang sa pagbabago. Psychological profile ng nabibili ang boto. Una, mahina ang prinsipyo. Hindi kayang tumayo sa paninindigan. Isang sobre lang, tiklop ka na. Lahat ng para sa pamilya mo raw, pero sa totoo lang, para lang sa sarili mong luho. Pangalawa, takot sa gutom. Pero hindi takot sa pagkasira ng kinabukasan. Isang gabing busog kapalit ng 5 taong pagdurusa. Okay lang magtiis ng isang araw basta hindi ka marunong mahiya sa 5 taong pinabayaan mo ang bayan mo. Pangatlo, gusto ng instant na ginhawa kahit kapalit ay pangmatagalang hirap. Parang adik sa quick fix. Basta may pera ngayon, bahala na bukas. Ngayon di sana hindi ka na nagreklamo sa taas ng bilihin, sa traffic, sa bulok na sistema kasi ikaw mismo ang nagtulak sa manibela. Real talk lang to ah. Vote buying is not just a political issue. It's a psychological weakness. It's a reflection ng kung gaano karami sa atin ang may mentalidad na basta ngayon, bahala na bukas. Kaya kahit anong ganda ng plataporma, kahit anong sipag ng matino, natatalo sila ng isang sobre. Bakit? Kasi sa larong ito, hindi lang pera ang puhunan kundi integridad. At karamihan talo na bago pa magsimula. Ano nga ba ang mga teknik sa vote buying? Sa emotional targeting, ginagamitan ka ng awa effect. Yung parang tinutulungan ka raw, may paayuda, may pakape, may pasmile pa. Pero sa totoo lang, binibili ang boses mo habang inaakto nilang parang bayani. Solution. Huwag mong ihalo ang emosyon sa desisyon. Kung gusto mo ng totoong tulong, tingnan mo ang epekto sa 6 na taon, hindi sa 6 na araw. Tandaan mo, hindi lahat ng paawa ay makatwiran. Minsan patraidor lang yan na may packaging. Group pressure. Lahat kami dito, boboto sa kanya. Isa ka lang, parang high school peer pressure, pero mas nakakatakot kasi kinabukasan ng bayan ang tinataya. Solution.
Ang tunay na malakas, marunong tumanggi. Ang prinsipyo, hindi umiikot sa uso o compare system. Pag sumabay ka lang dahil lahat naman, ikaw rin ang madadamay sa kapalpakan ng desisyon ng masa. Blackmail and fear tactics. Pag hindi mo kami binoto, goodbye ayuda. Wala kang scholarship, wala kang trabaho. Literal na takutin ka gamit ang pondo ng bayan na hindi naman sa kanila. Solution. Alamin ang karapatan mo. Ang pondo ng gobyerno ay hindi pag-aari ng kandidato. Ikaw ang pinagmumulan ng buwis. So kung tinatakot ka gamit ang perang galing sa'yo, lumaban ka. Huwag kang magpaalipin. Preconditioned rewards. Bago mag-eleksyon, todo bigay gamot, libreng check-up, street party, bigas, gamot, serbisyo. Parang promo ng fast food. Limited time only. Solution. Simple lang, boss. Tanungin mo bakit ngayon lang sila active. Kung di nila ginawa nung wala pa silang kailangan sa'yo, huwag kang umasang gagawin nila yan pagkatapos mong ibigay ang boto mo. Gising! Hindi ka customer, ikaw ang boss ng bayan. Ito po ang reality ng 2025 elections, boss. Vote buying is strategic, psychological, systematic. Pero kung ang tao marunong mag-reflect, tumanggi at bumoto ng may prinsipyo, lahat ng teknik na yan walang bisa. Tama na ang paawa. Tama na ang pagiging tanga sa halagang ₱500. Hindi ka kawawa, pumayag ka. At kung ikaw ay pumayag na muli ngayong 2025, kasabwat ka na. Hindi ka na biktima. Kung gusto mong makaahon sa kahirapan, huwag kang bumoto base sa pera, base sa chismis, base sa kilala siya dito. Bumoto ka base sa track record, integridad, at kung paano siya nagsilbi kahit walang kamera, kahit walang eleksyon. Ang tunay na leader, hindi nagbibigay tuwing eleksyon lang, nagsisilbi kahit hindi mo siya binoto. Hindi yung nagpapapogi, kundi yung marunong magpatibay ng bayan. Paano uunlad ang Pilipinas? Simple lang. Pag ang boto mo ay may utak, pag ang prinsipyo mo ay hindi nabubura sa gutom, pag ang kinabukasan mo ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang aliw. Hindi lang ito tungkol sa gobyerno, ito ay laban ng bawat Pilipinong may dangal. Uunlad ang Pilipinas kapag ang mga tulad mo ay hindi na nabibili, hindi na nagpapagamit, at hindi na sumusunod sa bulok na sistema. Sino ang dapat iboto? Yung hindi mo kailangang bayaran para tumulong. Yung may track record, hindi track and field. Yung nagsasalita ng totoo kahit hindi sikat. Yung kahit walang artista may nagagawa. Yung may prinsipyo, hindi palusot. Hindi importante kung sikat siya or viral ang video niya. Ang mahalaga, kaya ka niyang ipaglaban. Kung ayaw mong magbago, tumigil ka sa pagrereklamo. Huwag mong sisihin ang gobyerno kung ikaw mismo ang dahilan kung bakit bulok ang gobyerno. Huwag mong sisihin ang kahirapan kung ikaw mismo ang bumoto sa taong salamin ng kahirapan ng utak mo. Gusto mong umasenso? Magsimula ka sa balota. Hindi pera ang tunay na kapangyarihan, kundi ang boto mo. Gising, Pilipino, hindi mahirap ang bansa dahil kulang tayo sa resources. Mahirap tayo kasi binoboto natin ang magnanakaw, Ang artista, ang sugarol kapalit ng pansamantalang aliw. Wala kang karapatang magreklamo sa gobyerno kung ikaw mismo ang naglagay ng demonyo sa trono. Kung hindi mo kayang magtanggol ang sarili mong bayan, wala kang karapatan magreklamo. Gusto mo ng pagbabago? Magsimula ka sa sarili mo. Tumanggi ka sa suhol. I-educate mo ang kapwa mo. Magbantay ka sa halalan, huwag maging kasabwat ng bulok na sistema. Magpalakas ka, hindi lang sa katawan kundi sa utak at prinsipyo. Ikaw lang ang magpapabago ng Pilipinas at wala nang ibang makakagawa niyan kundi ikaw. Like at subscribe kung gusto mong gisingin ang mas maraming Pilipino. I-comment mo kung anong brutal na realidad ang gusto mong talakayin natin sa susunod. Tandaan mo, ang pagbabago ay nagsisimula sa isang desisyon at ang desisyong iyon nasa balota mo. Kapag inabot ulit sa iyo ang ₱500 sa darating na eleksyon, pipiyit ka ba ulit at maghihintay na lang na magbago ang lahat? O pipiliin mong tumayo at magpakatotoo kahit mag-isa para sa kinabukasan ng mga anak mo? Ang tanong, kaya mo bang magsakripisyo para sa mas malaking pagbabago? Kung hindi ngayon, kailan pa? Pipiliin mo bang manindigan o manatiling alipin ng sistemang ikaw rin ang nagpapalakas?